For today's uh, video, tuturuan ko kayo kung paano mag-manual test ng ating uh, rectifier gamit lang itong ating battery. So ito yan, ganyan ang pagtitest niya, no? Tan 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 tan. Yan. Yan, oh. So yung full video nito i-upload ko sa uh, aking uh, YouTube channel, and then para may matutunan pa kayong iba sa aking uh, tutorial, uh, please uh, keep on subscribing, like, share, and patuloy na akong suportahan para mag-upload tayo ng iba't ibang klase ng video. So ito nga pala yung pinaka-rectifier ng ating na motor. Meron siyang four wire, isang uh, green para sa ground, isang uh, yellow para sa ating uh, light coil, itong pink or sa iba ay kulay white para sa charging, ito namang uh, red para sa ating uh, supply papuntang battery. So ang gagawin nyo para matest natin ito ng manual, kumuha kayo ng battery. Then itong ating uh, sample, eagle eye lang. So kapag umilaw siya, gumagana yung ating rectifier. So una nyong gagawin, ikabit nyo na agad yung ground diretso dito sa battery. And then ito naman sa ito naman sa ating uh, red wire, yung red wire, idediretso nyo na agad dyan dito sa ating positive ng ating test light or eagle eye. So bahala na kayo kung anong gagamitin yung uh, pang-test. Tapos importante dito, yung ground ng ating ilaw, didiretso mo na din dito sa ground ng battery. So may natitira tayong dalawang wire. So itong dalawang wire, ito yung ating uh, yellow wire. Yan. Diretso dito. Tapos yung pink wire naman, ito naman yung para dito sa isang wire. So ang trabaho nitong pink, siya yung pinaka magcha-charge sa ating battery. So ganito po. Kumuha kayo ng isang wire, dugtungan nyo lang, then ah, yan ang ating gagamitin na pinaka-trigger para sa ating makina. So kapag ito, dinikit ko dito, sa alinman sa wire na ito, dapat iilaw siya. Ibig sabihin, nagcha-charge or gumagana yung ating light coil. Nagsusupply sila ng voltahe papunta dito sa ating battery.
So, ibig sabihin natin, ito kasing wire na to, direct, direkta mismo ito dito sa ating stator na merong uh, supply or gumagana. Once na buhay yung makina mo, dire-diretso na yung gana niya. Ibig sabihin, dire-diretso yung charge ng battery, dire-diretso din yung supply para sa ating light coil. So game, ito na yan. Kapag uh, unahin natin itong sa uh, dilaw, sa light, yun mismo yung uh, gumagana, nagpapagana. So kapag dinikit natin yan dyan, dapat iilaw siya. Ayan. So yun, ibig sabihin umilaw siya, buo yung ating uh, rectifier para dun sa yellow wire. Kasi itong yellow wire, papasok siya dito, lalabas naman siya dito sa ating red wire. So final test natin, isa pa. Yan. So yun, gumagana. And then ito naman yung pinaka-importante sa lahat. Itong uh, pink wire or yellow wire. Ito kasi yung ng trabaho kasi nitong pink wire at saka yellow wire, siya yung magcha-charge doon sa ating battery. So ganito, ididikit din natin siya. Kapag umilaw ulit ito, ibig sabihin good yung ating rectifier. Yan. So ibig sabihin gumagana yung ating rectifier kasi gumagana yung ating ilaw. So ibig sabihin yung ating supply ng rectifier para sa light coil and then sa ating uh, charging ay okay. So ganun lang yung ating topic for today kung paano mag, mag manual check ng ating rectifier kung gumagana ba siya or hindi. So yun lang ang ating uh, video for today kung paano mag manual check ng ating rectifier gamit lang itong battery, uh, ating uh, L E D lights and rectifier. So ito mismo yung uh, rectifier ng motor na aking kinuha doon sa aking ginagawa. So for more videos and update, uh, yun lang. Keep on subscribe and like and share this video.